Anuhin mo na lahat.
Tsaka hindi siya namumuo kahit na pagpawisan.
Buuin mo na.
Ay,
<laughs> Grabe, alangan naman ganyan
o, tignan mo
<laughs>
lang.
ma'am yung difference. Di ba nawala yung pekas niya?
Oo, nataka.
Sige, yan na. Pero buuin mo naman lahat.
<laughs> Alangan namang hindi pantay, mas maputi sa
Kilay ma'am, hindi ka nagkikilay? Hindi. Bakit ma'am?
Hindi ako marunong. Ang ganda-ganda ng kilay niya.
Kaya nga.
Gel ma'am yung ano, pangpatong mo.
Saan ka nagpalagay ng false eyelashes?
Ako lang ma'am. Dinidikit ko lang yun everyday.
Ang galing niya, no? Ang ganda-ganda.
Sanay na.
Everyday?
Yeah.
Ay, akala ko yung nakaano, dikit mismo sa ano.
Hindi ma'am. Pag ano, pag uwi ko, tanggal ulit. Pag magigising na naman.
Yan ulit yung ididikit mo?
Ang ganda-ganda niya, ano.
Matagal naman makakuan ko.
Matanggal?
Kinabog, kinabog tayo mga babae.
Kaya nga.
<laughs>
Kailangan ma'am sa work.
Inshallah mo namin ate.
Oo, ano?
Tignan mo ma'am, nawala ng pekas mo. Nag-glow pa yung face mo.
Parang ang puti-puti naman.
Hindi mag-oxidize pa yan. Lahat naman ng ano mag-oxidize.
Pantayin mo.
Maputi ka naman. Ano, ito na.
Parang maputi ka mo kasi may nilagay ka na kanina.
Pinatungan ko. Mag-oxidize to ma kang papantay din sa skin. Siyempre kalalagay lang.
Parang ang arte-arte ko naman. <laughs>
Maganda naman. Dito, oh,
Gel dapat pang kilay mo.
Maganda.
sa may taas ng dito niya, sa may noo.
Titingin ka sa taas mo. Hindi, tingin ka sa taas. Ganyan.
Ano yung buy one get one? Facial.
Ang kailangan gumamit ng ganyan?
Oo, pwede rin ka ma'am.
Pwede lang din sa Wala mo.
May ganyan ka ba? Bili ka na, mura lang kami.
Bili ka na. 200 plus lang. Ano ma'am? Nawala na yung pekas.
Meron yung 2 in 1 na ganyan, di ba?
Ah,
Yung mura lang. Sige, yan na. O, palitan mo to.
2 in 1 na.
Oo. Di ba yung ganyan, may ganyan 2 in 1?